Good day mga chinggo, and for today's video ay magluluto na naman ako ng isa pang panibagong recipe. Wow, panibago, parang bago to eh. Pero luma na talaga to ha.
At
Pagkatapos ko nga maglagay ng mantika at nang uminit na ito ay nilagay ko na nga itong bawang at sibuyas. Halu-haluin lang hanggang lumabas ang aroma at maging golden brown.
at
Kapag naging golden brown nga ito ay pwede nyo na itong isanla sa pawn shop. Uy, may ganun ba yun? So ayan na nga, nung maging golden brown na nga itong ating bawang at sibuyas ay sinunod ko namang inilagay itong pata. Pero hindi talaga to lahat pata kasi yung iba mga laman-laman na ito, pinaghalo-halo na ito ni ate. At pagkatapos ay nilagyan ko nga ito ng paminta, asin, at walang iba kundi M S G.
at
Yun talaga ang nagpapasarap sa aking lutuin kasi pakaramdam ko pag walang gayon ay ewan ko na lang kung kumain pa kayo. Nasanay na kasi kaming kumain ng mga preservatives pero mas maganda kung hindi nyo lalagyan para syempre healthy, syempre health is wealth. Kaya don't you worry, pag-aaralan ko rin hindi maglagay ng mga gayang-gayan, yung tipong asin at paminta lang ang ilalagay ko sa aking mga putahe. Itong ulam na ito ay request talaga ni Yeobo. Matagal niya na itong nire-request at di ko nga laang maibigay dahil mahal nga ang baboy at wala pang pambili. <laughs> Uy, meron. Sana all. At ayan na nga, bumalik na nga tayo sa ating pagluluto. Pagkatapos ko nga pala itong halukayin, ay halukayin ano yung semento? Ay hindi naman yata. Ari pala hindi semento, ari pala kare-kare, nakalimutan ko, pasensya. At pagkatapos ko itong pakuluan ng ilang minuto ay nilagay ko na itong unsalted butter. Ay mali, hindi pala ito unsalted butter. Ito pala ay unsalted, ay hindi rin, unsweetened. Unsweetened peanut butter. Ay naku Del, ginugulo mo na naman talaga ang recipe mo. Maguguluhan talaga ang mga nanonood sa'yo. Pasensya na po ulit kahit ako nalilito na rin. At ayun, hinalo ko ito ng mabuti hanggang sa matunaw ang ating peanut butter.
At
Pero alam nyo ba mga chinggo, nasubukan ko na rin maglagay ng sweetened peanut butter, yung matamis siya.
ter
Okay naman din ang lasa niya kasi di ba may mga ibang tao talaga na gusto nilang matamis ang kanilang recipe, yung may kaunting tamis, ganun. At nung ma-dissolve na nga itong ating peanut butter ay sinunod ko nang inilagay itong atsuete.
at
Annatto seeds nga pala ito, nilagyan ko ng mainit na tubig and ayun, hinalo-halo ko hanggang sa kumulay orange. Kung walang available sa inyo na annatto seed, pwede na rin kayong gumamit ng annatto powder o atsuete powder.
siya. Haluin
Haluin itong mabuti para magkapantay-pantay naman ang kulay ng ating kare-kare. Sa bagay, wala namang kare-kareng batik-batik yata, ano. <laughs> May ganun, patawa na naman girl. At pagkatapos nito ay takpan at pakuluan hanggang lumambot ang ating karne.
hindi
Hindi nga pala ako nagtatakda ng oras kung anong oras dapat maluto ang ating baboy kasi minsan paiba-iba eh. Minsan may ten minutes, minsan mahigit pa ganon. Depende naman sa baboy, kung talagang matanda na ang baboy ay talaga namang matagalan bago maluto pa. Pero mas maganda sana kung meron kayong pressure cooker para mas mabilis maluto ang iyong karne. Kulang-kulang isang oras ko ngang pinakuluan itong baboy bago ito lumambot. At nang malambot na nga itong ating baboy ay sinunod ko namang inilagay itong ating puso ng saging.
at
Kung makikita nyo naman itong aking puso ng saging ay medyo maitim-itim, dapat pala ibinabad ko to sa tubig kanina pero hindi ko ginawa kaya ayan, iba na tuloy ang kulay. At pagkatapos ko ngang inilagay itong puso ng saging ay pinakuluan ko muna ito ng mga limang minuto, and after nyan, hinalo-halo ko muna itong ating puso ng saging para mas maganda ang pagkakaluto at lumambot. At nang lumambot na nga itong ating puso ng saging ay isinunod ko na ngang inilagay itong ating talong at saka sitaw.
at
Ay sa dami ba namang gulay na ari na aking inilagay, siguradong mabubusog talaga ako na rin.
ay
Matagal na panahon na nga nang huli ako nagluto nitong kare-kare kaya minsan napapaisip ako kung tama ba ang ginagawa ko, pero pakiramdam ko naman ay okay naman at tama naman siya. At nang mailagay ko na nga itong mga gulay ay hinalo ko ito ng mabuti at inilubog ko ito sa sabaw para mas mabilis maluto.
Siya.
Ako ho ay hindi chef kaya kung may napupuna po kayong mali sa aking niluluto ay pagpasensyahan nyo na ay ganito lang ho talaga ako magluto.
Ako.
And after two minutes yata na pagkakahalo ko dyan sa ating talong at saka sa ating sitaw ay sinunod ko na ngang inilagay itong pechay.
To.
Itong pechay nga pala ay galing to kay Betchay.
Itong
Charis, walang ganun. At pinakuluan ko nga lang ito sa loob ng limang minuto and charan, luto na yung ating kare-kare. O diba, naaamoy ko pa lang, ako'y gutom na gutom na talaga. Talaga yung mamaya ipapapakin talaga kitang maigi kahit ako na lang ang makaubos na rin. Charis! At kitang-kita nyo naman, kakaluto lang nitong aking pork kare-kare, eh, meron na namang isinalang na panibagong recipe si ate. Pero yan nga pala ay hindi ko na kinuna ng video kasi yan naman talaga ay iihawin at hindi igagayan.
Ting.
Kasi ang recipe talaga na yan ay inihaw na liempo.
Kasi
Pero ang gagawin ni ate dyan, inihaw sa kawali, parang ganun. And hayaan na natin si ate sa kanyang niluluto and dito na tayo bumalik sa aking nilulutong kare-kare.
N.
Inilipat ko na nga pala ito sa isang malinis na lagayan.
Habang
Habang nagluluto nga pala ako kanina ng kare-kare ay isinabay ko ng lutuin ang aming nilagang baboy, which is luto na rin siya pagkatapos nito.
to.
Naalala ko tuloy nung ako'y bata pa, hindi talaga uso yung mga kare-kareng ganito. Ang uso talaga sa amin ay tinola, nilaga, ginisa, paksiw, ginataan. Yun lang mga uso itong kare-kare na ito. Naku, walang-wala to sa amin. And natutuwa naman ako sa kare-kare na ito kasi kung makikita mo talaga healthy talaga siya kasi halos lahat ng kanyang mga ingredients ay healthy, lalo na yung mga gulay, pork, and halos lahat talaga puro siya healthy kasi wala siyang asukal.
And noon.
Ganun. At dahil plating nga ito, kaya inayos ko talaga ang itsura ng aking kare-kare. Nilagay ko talaga sa ibabaw ang mga pechay kasi pechay talaga halos ang nagpapaganda dyan. At nalibang nga akong mag-voice over. Thank you for watching. God bless. Follow na po.